So ayan, na-prepared na natin ang mga kailangan. Simpleng tinola lang ito guys. May manok, uh, papaya, luya, bawang, at ang ating talbos ng sili. So wala lang tayo ngayon, nalimutan nating bumili ay yung sibuyas. Then meron silang request na ihalo natin. Nag-request sila na lagyan natin ng dahon ng malunggay. So kukuha tayo ng dahon ng malunggay. So ayan guys, dito tayo sa labas ng aming bahay. Actually sa likod to. Kukuha tayo ng dahon ng malunggay pero napakataas niya guys. Try natin kumuha doon. Naglagay na tayo dito ng mantika para painitin at uunahin nating igisa ang bawang at luya kasama ng karne ng manok. Hintayin natin mag golden brown yung ating luya bago natin idagdag yung ating bawang. At kung okay na ang ating luya, i-add na natin ating bawang at konting halo para hindi masunog. So guys, sa bawat putahe naman or mga menu, di ba? Iba-iba naman yung strategy natin, depende sa lugar na pinanggalingan natin o mga kinamulatan nating mga luto. Kaya para sa akin, wala naman dapat ganto, dapat ganyan sa pagluluto. As much as malinis at makakain talaga, okay yan. Ngayon, pwede na natin i-add ang ating manok para magisa na natin kasama ng luya at ng bawang. Haluin, huwag kalimutan para hindi masunog ang ilalim at pantay ang pagkakaluto. Ngayon, magdadagdag na tayo ng konting tubig para sa sabaw. At pag kumulo ito, saka natin idadagdag ang ating papaya at ang iba pang ingredients. Ayan guys, so ayan guys, kumukulo na siya. Ilalagay na natin ang ating papaya dahil medyo matagal itong palambutin. Ilalagay na rin natin yung ating chicken cubes. Konting patis. So hindi muna natin lalagyan ng sobra-sobrang timpla kasi mamaya iba-iba sila ng gusto. May gusto maalat, may iba gusto okay lang, matabang. So sila na yung mag-a-add mamaya sa kasama ng rice nila.
Pag malambot na yung ating papaya, pwede na nating i-add ang ating mga talbos. Ayan, nailagay na natin ang ating mga talbos. Hintayin na lang natin ng konting-konti. At siya ay pwede na nating patayin ang ating kalan. Ayan, ready na ang ating tinolang manok para sa tanghalian natin ngayong araw. Thank you for watching. Don't forget to like and follow. Bye!